Bakit mabilis agad ako magutom? Every three to four hours naghahanap ako ng ngangat-ngatin. Alam mo bang that's normal kasi three to four hours ang normal na time for our body to digest yung food at ma-deplete na yung kanyang sustansya kasi na-distribute na ito sa ating katawan. So paano kung gusto mo nagka-calorie deficit ka, nagpapapayat ka, pero nagugutom ka naman every three to four hours? Tip number one, subukan mo munang uminom ng isang basong tubig and wait for ten minutes. Tingnan mo kung nawala ba yung kalam ng tiyan. Kung, uh, nawala yung kalam ng tiyan, ibig sabihin nauhaw ka lang. Pero kung nandyan pa din yung kalam ng tiyan, nagugutom ka na talaga. So pag gutom ka, anong gagawin? Stick to uh, very low calorie pero healthy na mga pagkain. So no-no dyan yung mga biscuit at crackers natin kasi wala na siyang sustansya, hindi rin naman ganun kababa yung calories niya. So ano yung better option? Choose fruits or vegetable kasi sila yung pinakamababa na ang calories, marami pa siyang sustansya. Snacking is not bad. Ay, kailangan mo lang is mag-snack ng mga maayos na pagkain. Another tip, pwede kang mag-snack on protein like beans, nuts, tofu, and protein shake dahil ito ay very low in calorie, nag-feed siya ng muscle mass mo that will help you boost yung metabolism natin. Are you looking for a wellness coach that will guide you how to eat properly habang ikaw ay nagpapaliit ng tiyan? Direct message me for free consultation.